May kilala ka bang magaling na pinuno ngunit palamura? At parang lagaan ang bunganga ng kung makapagsalita? Kung pinalaki ka sa disiplina ng mga magulang mo, alam mong masama ang magmura ng malutong lalo na sa mga nakatataas o nakatatanda sa iyo. Ngunit kung pinalaki ka sa prinsipyo ng mga magulang mo, alam mong marapat lang na magmura lalo na ng malulutong kung yun lang ang tanging paraan para tablanin at tumagos sa mga mukha ng mga nakatataas na opisyal na pinakapal na ng hiya paglipas ng panahon. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang gumamit ng mga kakaibang termino sa pambabatikos sa gobyerno na talaga naman tumagos sa kalamnan ng mga ito at ginawang isang malaking halimbawa ang kanyang pamumuno na pinatunayang ang pagmumurahin lang talaga ang nararapat para sa mga ito. Ang kwento ni Arsenio Lacson na mas nakilala rin sa tawag na Arsenic o yung tinaguriang A Good Man with a Bad Mouth. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe, at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Arsenio Lacson ay isinilang noong ika-26 ng Disyembre taong 1912. Siya ay nagmula sa napaka-impluwensyang angkan at kinikilalang bayani at nag-iisang presidente ng Republic of Negros na si Aniceto Lacson. Talisay, Negros Occidental ang kanyang bayan sinilangan. 10 taong gulang pa lang ang batang si Arsenio Lacson nang sila ay lumipat at nanirahan sa Maynila. Siya ay patpatin at sakitin nang magsimulang mag-aral sa Ateneo de Manila University na siya namang naging dahilan kung bakit siya palagi nabibiktima ng pambubuli ng kanyang mga kasabayan. Pero sa halip na panghinaan, ito pa ang ginawa niyang daan para lalong magsikap at magsimulang tumayo sa sarili niya at lumaban sa hamon ng buhay. Na nung una ay inaakala ng tatay niya na siya ay lambutin at baka maging babakla-bakla pa. Dahil na rin sa bunso nga itong si Arsenio sa kanilang magkakapatid at ang mga nauna sa kanya ay puro babae pa. Pero kabaliktaran ang nangyari. Na mag-aral siya sa Ateneo ng elementary at high school, naging athletic siya at nakahumalingan laruin ang football. Ito ang nagpabago sa kanyang mahinang pangangatawan na napalitan ng malakas at makisig habang lumilipas ang panahon. Nag-aral din siya ng amateur boxing, hindi upang sumali sa mga kompetisyon, kundi upang gumaling sa suntukan at mabawian ang mga nambubuli sa kanya. Naging suki siya ng mga basagulo sa kalye at lumaking napakatapang nitong si Arsenio Lacson. At wala siyang kinakatakutan at inuurungan laban. At dito rin niya